Isa sa mga comment na naman ang sasagutin natin ngayong araw na nagmula kay
Alfredo Junior Mamarante.
Okay, so ano ang concern ni Mr. Alfredo? So by the way, magpasalamat muna tayo kay Mr. Alfredo sa kanyang Yes, so thank you so much sa panonood ng YouTube natin at kayo nakikinig.
Comment.
So sasagutin natin inyong katanungan or concern.
Sabi niya, "Sir, tanong ko lang, halimbawa, may kaso ka sa Saudi at nakalaya na.
Okay.
Tapos, nakauwi ng Pinas at gusto pumunta ng Dubai para mag-work."
Okay, Mr. Alfredo, ganito yan. Iba-iba kasi yung mga nagiging kaso ng mga tao sa United Arab Emirates or sa Middle East. Kaso siya sa Saudi. Pero sino-sino ba yung mga taong hindi makapunta dito sa UAE or kahit bumalik sa Saudi? Ito is pag meron kang immigration ban. Kasi pag meron kang immigration ban, hindi mo pa-process yung visa mo.
Immigration ban.
Unang-una, to check, kung di tayo sure kung paano natin i-check, i-process muna natin yung visa mo. Pag nalaman natin rejected ang visa mo, hindi ka makakapunta dito sa UAE. Pero kung di naman rejected ang visa mo and then nag-proceed siya, you can come over to United Arab Emirates. Pero still, you're an ex-OFW at pupunta ka dito, ang pwede lang sa'yo ulit ay tourist visa with or
Affidavit of support and employment visa with OWWA and OEC.
with Yes, you're right. Yun lang ang pwede kang makapunta dito dahil ex-OFW ka na. So, ulitin namin, affidavit of support sa immediate family yan nakukuha na mayroon 10,000 salary. So, kasi iba't iba yung mga case kahit naman dito sa United Arab Emirates na, for example, may na-encounter ako dati na amnesty siya dun sa Saudi Arabia. Pagkatapos, dito siya dumiretso sa UAE. Alam mo ba yung mga na-amnesty is mga overstay yan, may mga case yan na mga na-lift, pagkatapos okay na siya. Pero pag may mga case ka naman, like for example, dito, iba-iba kasi absconding case, katulad dito. So, anong case ba muna meron ka? Kaso, ang mga malalalang actually na mga nagkakaroon ng immigration ban, yung iba talagang nakapatay, yung iba sobrang Oo, as in sobrang lala kasi immigration ban na yun.
Ayun. Sobrang lala na ng mga nagawa.
Pag connect-connect kasi yan, GCC, hindi lang siya Saudi, kung buong GCC na. Kasama dun sila Kuwait, Qatar, yung kadalasan sa buong Middle East ang nasa GCC, Bahrain. So that's the time na hindi ka makapunta dito sa Dubai. Pero kung tingin mo, okay ka naman at lumabas yung visa mo, try. Mag-apply-apply ka para makapunta dito sa United Arab Emirates.
Oo.
Alam mo ba sa Saudi, most of the people doon na pupunta ng Saudi Arabia is may mga agency na talaga sa Pilipinas at may trabaho na sila.
Ah, hindi na yung basta pupunta ka na lang doon para doon maghanap ng trabaho.
Yeah, hindi kasi katulad dito sa Dubai. Dubai kasi yung pinaka-open sa buong mundo na magto-tourist visa, and pag tourist visa ka, saka ka maghanap ng trabaho. Di ba? So, yun lang, Sir Alfredo, maraming maraming salamat ulit at sana nasagot namin ang question mo. Kung gusto mo magpa-process ng visa, sabihin mo lang sa amin, mag-send ka lang ng passport and photo ng white background. And kung okay lumabas, boom, aalis.
Pwede kang mag-message sa amin sa WhatsApp.
Yeah, okay. So thank you, thank you so much ulit sa pag-comment. Kung kayo may comment kayo, may concern kayo papunta dito sa United Arab Emirates, comment down below.
Yes.
Pero wag niyo rin kakalimutan mag and like.
subscribe
Okay. So thank you, thank you so much, guys, and bye.